Ang magiting na aso na tumulong sa paghabol sa pinuno ng ISIS na si Abu Bakr al-Baghdadi ay may pangalang Conan at malapit na siyang magpakita sa White House, nag-tweet si Pangulong Donald Trump. Idineklara ni Trump noong Huwebes ang pangalan ng asong militar ng US na nasugatan sa pagsalakay laban sa Baghdadi. Ibinahagi din ni Trump na si Conan, isang Belgian Malinois, ay aalis sa Middle East sa susunod na linggo at pagkatapos ay bibisita sa White House. Dati nang tumanggi ang Pentagon na ibunyag ang pangalan ng aso upang maprotektahan ang kanyang pagkakakilanlan. Noong Miyerkules, ibinahagi ni Trump ang isang na-edit na larawan, na nilikha ng Daily Wire, na nagpakita sa kanya ng paggawad ng Medal of Honor kay Conan. Salamat Daily Wire. Napakaganda ng libangan, ngunit ang "live" na bersyon ng Conan ay aalis sa Middle East para sa White House sa susunod na linggo. Nag-tweet si Trump. Salamat Daily Wire. Napaka-cute na libangan, ngunit ang "live" na bersyon ng Conan ay aalis sa Middle East para sa White House sa susunod na linggo. Noong linggo, nang ipahayag ni Trump na si Baghdadi ay pinatay ng mga puwersang espesyal na operasyon ng US sa Syria, isiniwalat niya na isang aso ang naging bahagi ng operasyon. Sinabi ni Trump na ang "talentadong aso" ay nasugatan habang hinahabol si Baghdadi sa isang dead-end tunnel. Hindi namin inilalabas ang pangalan ng aso sa ngayon. Nasa teatro pa rin ang aso, Chairman ng Joint Chiefs of Staff Mark Milley said at a Pentagon news conference Monday. Sinabi ni Milley na ang aso ay medyo nasugatan at ganap na nagpapagaling, ngunit bumalik sa tungkulin kasama ang handler nito. Kalaunan ay idineklara ng Pangulo ang larawan ng aso noong Lunes ng hapon.